Itinanggi ng mga binanggit na dati at kasalukuyang senador ang mga akusasyon ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na tumanggap sila ng kickback mula sa mga proyekto ng D P W H. Idinawit din ni Bernardo sa issue si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Saksi si Jonathan Andal.
I reiterate my deep remorse and guilt for what I have done.
Labing apat na personalidad kabilang ang pitong dati at kasalukuyang senador ang idiniin ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo sa kanyang ikalawang supplemental affidavit na isinumite sa D O J. Binasa rin niya ito sa pagdinig kanina sa Senate Blue Ribbon Committee. Una sa affidavit si dating Senador Bong Revilla. Ayon kay Bernardo, siya mismong naghatid umano ng one hundred twenty-five million pesos o twenty-five percent commitment sa bahay ni Revilla sa Cavite noong twenty twenty-four.
After receipt of the twenty-five percent commitment, which were packed in six cardboard boxes, each containing at least twenty million, and one paper bag containing five million, I called up Senator Revilla to inform him the same is ready to be turned over to him. Sometime December twenty-four, twenty twenty-four, probably the Monday after my receipt of the commitment, my driver and I went to the residence of Senator Revilla. I saw Senator Revilla at the terrace. I walked over to Senator Revilla for a casual talk. While the boxes were being unloaded, Senator Revilla and I talked for about twenty to twenty-five minutes.
Iba pa raw ito sa two hundred fifty million pesos na idineliver umano ng aide ni Bernardo sa bahay rin ni Revilla bago magsimula ang kampanya nitong twenty twenty-five elections. Sunod sa affidavit si dating senadora at ngayon Makati City Mayor Nancy Binay. Aabot daw sa fifteen percent ang kickback na kinukubra ng aide ni Binay na si Carlene Yap Villa. five hundred million pesos din umano ang inilaan ni dating D P W H Secretary Manuel Bonoan para kay Binay sa twenty twenty-five D P W H budget.
Sometime later part of December twenty twenty-three, Carlene called me and requested for a fifty million advance for Senator Binay's shoes for, a holi-, for the holiday season during the first quarter of twenty twenty-three. The commitment was re- delivered to Carlene for Senator Binay in several tranches in Makati and Quezon City. After the second delivery, Carlene told me, "Kinuha na ni Sir, salamat raw, hindi ka raw kakalimutan sa Makati." The sir refers to the husband of Senator Binay.
Si Senator Chiz Escudero, twenty percent umano ang kickback. Ngayong twenty twenty-five, si Bernardo raw mismo ang nag-deliver ng kabuuang two hundred eighty million pesos sa building na pagmamayari ni Maynard Ngu, ang negosyante na sinasabing bagman ni Escudero.
Sometime early twenty twenty-five, I made the first delivery of one hundred sixty million for Senator Chiz Escudero at the Cherry Mobile Building at Maynard Ngu in Apacible Street, Manila.
Early twenty twenty-five, I made the second delivery of one hundred twenty million for Senator Chiz Escudero, also at the Cherry Mobile Building of Maynard Ngu.
Si Senador Jinggoy Estrada naman humiling daw na maambunan ng isang bilyong pisong halaga ng proyekto noong twenty twenty-four at kickback na twenty-five percent.
Senator Jinggoy called me sometime in the third quarter of twenty twenty-four and asked me to request the amount of one billion from Sec Bonoan. Senator Se- Se- Jinggoy said, "Tulungan mo na lang ako dyan kasi marami pa akong tutulungan sa eleksyon." I replied, "Okay na ba ang twenty-five percent, Sen?" Sen Jinggoy responded, "Okay na ang twenty-five percent"
Sabi pa ni Bernardo, nagkaroon pa ng pagkakataon itong unang bahagi ng twenty twenty-five na siya mismo ang naghatid ng pera para kay Estrada sa San Juan.
Approximately two hundred thirteen million, which I delivered to Senator Jinggoy at the, Sen- at the Artiaga Building in San Juan City.
twenty porsyento umano ang kickback ni dating Senadora Grace Poe. Noong twenty twenty-four, isang staff umano ni Poe na si J Y De La Rosa ang kumausap kay Bernardo para iparating ang hiling kay Bonoan na maisama ang senadora sa D P W H budget sa N E P. Si De La Rosa rin daw ang nagsabi sa kanya na makipag-ugnayan sa isang kontraktor para sa listahan ng mga proyekto. Si Bonoan naglaan naman daw ng five hundred million pesos na proyekto para kay Poe.
There was a twenty percent commitment collected for Senator Grace Poe. Missus Patron, a contractor, collected the commitment for Sen Grace Poe at Diamond Hotel from one of my aides.
Si dating senador at ngayon DepEd Secretary Sonny Angara, twelve percent naman daw ang kickback sa pamamagitan ni DepEd Undersecretary Trygve Olaivar na dati rin itong staff sa Senado.
Usec Trygve received deliveries representing twelve percent of the projects of Senator Sonny Angara, while the latter was chairman of finance.
Si Senador Mark Villar na dati ring boss ni Bernardo sa D P W H, kumikickback din umano sa mga D P W H project na idinadaan daw sa pinsan nitong si Carlo Aguilar. Kabilang umano sa kinukuhanan ng komisyon ni Villar ang pondo sa maintenance ng mga creek at iba pang daanan ng tubig, pati na raw ang pondo para sa EDSA.
The commission for these approved projects was ten percent and divided as follows: fifty percent to Carlo Aguilar, presumably for Sec Mark Villar, twenty-five percent Usec Cabral, twenty-five percent for myself.
Sa lahat ng dati at kasalukuyang senador na idinawit ni Bernardo, sina Revilla at Estrada lang ang personal niya raw nakausap. Emosyonal naman si Bernardo habang binabasa ang kanyang testimonya tungkol kay Bonoan.
I look up to Sec Bonoan and consider him as a mentor. I treasure his guidance and friendship over the years.
Akusasyon ni Bernardo, kada taon mula twenty twenty-three, limang bilyong pisong D P W H projects ang hawak ni Bonoan. fifteen percent nitong kinukuha umanong kickback o commitment na pinaghahati-hatian daw nila nina Bonoan at dating D P W H Undersecretary Maria Catalina Cabral.
The value of the projects that I handled for Sec Bonoan was at least five billion per annum for the years twenty twenty-three, twenty twenty-four, and twenty twenty-five, with an average of fifteen percent commitment. Uh, of this fifteen percent average commitment, Sec Bonoan seventy-five percent usually would give me twenty-five percent of the commitment, with the rest of the commitment shared between him and Usec Cathy Cabral.
Ayon kay Bernardo, makapangyarihan si dating Usec Cabral. Kaya raw nitong magtanggal, magdagdag at magbago ng mga insertion sa D P W H budget sa N E P o National Expenditure Program. Si Cabral pa raw mismo ang nakikipag-usap sa mga mambabatas kung magkano ang alokasyon sa kanila sa mga proyekto ng D P W H. Sabi ni Bernardo, siya mismo ang naghahatid ng pera sa bahay ni Cabral.
On multiple occasions, I personally delivered and also caused to be, to be delivered cash to Usec Cabral at her house at Tatalon, Quezon City, and other places.
Binanggit din ni Bernardo ang mga dating kongresistang sina Mitch Cajayon Uy, Florida Robes at Zaldy Co. Pero wala masyadong detalye di tulad sa mga idinawit na senador.
Pagka yung mga senador, maraha- mahaba. But, pero sa mga congressman, parang kulang. Mga one, dalawang sentence lang. Ganun. Why is that?
As of now po, I have not uh, really identified the projects which were downloaded to the to those uh, congressmen, uh, Mister Chair. Hindi po ako makarecover pa ng kwan, but I remember that there were projects that were really downloaded in their districts.
Sinisikap pa namin makuha ang pahayag ni Bonoan, Cabral, Co, Cajayon Uy, Robes at Olaivar. Ang kampo ni Revilla tahasang itinanggi ang mga alegasyon at tinawag itong political persecution. Imbento raw ang mga alegasyon na intensyong sirain ang reputasyon ni Revilla at ilihis ang atensyon ng publiko sa totoong may sala. Sasagutin daw ito ni Revilla sa tamang forum at handa siyang gamitin ang lahat na maaaring legal na hakbang. Giit naman ni Binay, wala siyang kinalaman ni anumang papel sa anumang proyekto sa flood control. Wala raw siyang naging empleyado sa Senado na kayang gawin ang ibinabato sa kanya. Ayon naman sa abogado ni Escudero, dati nang napabulaanan ang mga alegasyon ni Bernardo. Wala raw direktang ebidensya nag-uugnay kay Escudero sa anumang krimen. Mga alegasyon daw ito para siraan si Escudero, gayon din ang Senado. Si Estrada mariin ding itinanggi ang mga alegasyon. Wala raw basihan ang akusasyong tumanggap siya ng porsyento ng mga proyekto. Magkakontra anya ang dalawang sinumpaang salaysay ni Bernardo, kaya nagkakaroon anya ng duda sa pagkatotoo at motibo ng mga pahayag. Ayon naman kay Poe, nakakaalarma na nabanggit ang kanyang pangalan ngayong araw. Hindi raw siya kahit kailan nasangkot sa korupsyon. Suportado raw niya ang mga investigasyon at siya pa nga raw ang unang nagpunta sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Umaasa siyang iimbestigahan ng D O J ang mga alegasyon ni Bernardo. Si Villar tinawag na malaking kasinungalingan ang alegasyon ni Bernardo. Pinaninindigan niya ang anyay walang bahid niyang record bilang public servant at hiniling sa publiko na huwag manghusga batay lamang sa isang affidavit. Para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Itinanggi rin ni dating senador at ngayon DepEd Secretary Sonny Angara ang mga alegasyon laban sa kanya. Sa dalawampu't isang taon ni Angara sa gobyerno, hindi raw siya nasangkot sa katiwalian. Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.